Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay ay may maganda kang enerhiya, at maayos kang araw kung may binabala kay iyong ituloy. Ang isa na dapat na pag-iingatan ay huwag magbibigay o aayon kagad, pag iyong alam ang usapan, para mas maging maayos ang katapusan ng usapan dahil sa mga magagawa mong maibibigay na idea, at ang lahat ay makikinabang. At ngayong araw pa kung may deal na, kasama ang pamilya na mga kamag-anak, ay ikaw na lang ang tumuloy dahil mas naaayon pa ang iyong magagawang desisyon, ang pahiwatig na magagawang plano sa isang pwedeng kumita ng pera ng maayos. Sa ibang pahiwatig kung wala kang sapat na kapital na pera, at may kaalaman ka sa isang pagkakakitaan ay maghanap ka ng makakasosyo mo, at magagawa ninyong maituloy kahit hindi ka makalamang sa partihan ng pagkita ng pera, ay okay sa iyo nang mas makaipon ka ng sariling pera. Sa trabaho, iwasan mo lang na malate ka dahil ikakabagal ng swerte mo ngayong araw. Sa mga gawain, kung ikaw ay malate ng pagpasok sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 18, number 33 at number 20. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may sinyales na may dadating na may makakausap ka, na mahusay ang kanyang mga salita, dapat ay may malakas kang pakiramdam, nang walang dumating sa iyong problema, dahil kung magmamadali ka dahil sa kahusayan ng mga sinasabi ng kausap, at mag-apura ka ng paggawa ng investment, okay naman ang sinyales, magiging maayos ang lahat, basta lagi kang relax at dahan-dahan na maging maingat ang pahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang kamag-anak na close sa iyo para makaiwas ka sa bad energy na maibibigay sa iyo na pagkakakitaan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung sa paglalabas ng pera ay pag-unlad ang maibibigay sa iyo kung makakatulong ka sa lalapit na magulang at kapatid.
Sa trabaho ay maayos ang buong araw sa mga gawain, ang kasipagan ay naayon magpapasigla ng araw mong maganda sa trabaho, at pagkakataon na lagi kang mapupuri sa pakikisama mo ngayong araw, ng ilan sa iyong boss, at siguradong makakauwi kagad pag natapos ang gawain na masaya sa tahanan, nang iwas ka sa gastos at iba pang tukso. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, maging sweet ka o malambing sa buong araw sa pamilya nang laging maging masaya ang buhay pamilya. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 10, number 24 at number 36. Gemini, ngayong araw ay may maayos kang aura ng swerte. Gawin mo ang nakascheduled mong plano at okay lalo kung babae ang ilan sa mga iyong ka-deal, dahil may aura kayo na magiging vibes para kumita ng maayos kung magkakasama kayo ang pahiwatig, at ngayong araw din ay magagamit mo pa ang iyong swerteng aura, sa mga deal na makakasama ang ilan sa kapatid kung mayroon kayong dapat na may puntahan. Sa tahanan ay mas mainam na maging maingat sa mga bibisita. Ngayong araw bawal muna sa inyo ang tumanggap ng walang makuha na magbibigay ng bad energy sa relasyon sa tahanan. Sa trabaho ay may senyales na tukso ng pag-ibig sa mga kasama sa trabaho. Gawin mo na mag-focus ka sa dapat na magawa, at iwasan mo ang kasama sa trabaho na nagbibigay motibo sa maling pag-ibig, dahil suliranin sa ngayong araw kung magkakasama kayo ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 21, number 32 at number 8. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ay huwag ka na tumuloy sa mga usapang gagawin ngayong araw, dahil may kahinaan ang iyong aura ng swerte. Dapat na mamalagi ka sa alam mong naging mabait sa inyong usapan ng nakaraan dahil andoon ang aura ng swerte mo, para makagawa ng masayang araw ang pahiwatig, at kung may iba kang gagawin para sa pamilya, mas naaayon sa iyo na bigyan ng pansin ang mga usapan sa magulang at kapatid, dahil pwede kayo makagawa ng naaayon na pagkakakitaan, kung may matatapos na plano ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng bisita, kung may dadalhin na maayos na proposal sa pagkakaperahan, dapat na iyong pag-aralan ang mga sinasabi, pag okay sa iyo ang malalaman ay gumawa ka ng isang desisyon, na pwede kayo makagawa ng pagkakaperahan, basta laging unahin na maging maingat sa mga gagawin, ang pinapahiwatig.
Sa pag-ibig, kung may kasintaha ka na at laging sinasabi na pwede na kayong magpakasal, at kung buo na ang iyong loob ay mas mainam na magpakasal na kayo dahil mas makakagawa kayo ng swerte ng mas maayos ayon sa iyong gabay ng pag-ibig. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 17, number 25 at number 31.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay masaya at may buenas.
Kang enerhiya, ay huwag mong sasayangin sa mga alam mong tao, na puro pangako ang nagawa sa iyo. Ang puntahan mo kahit na maliit ang pagkita ng pera ang unahin mong puntahan, nang makagawa ka ng masayang araw sa mga mapagkakasunduan ang pahiwatig, at kung may nalalaman ka na isang negosyo, na makakasama ang ilan sa mga kapatid, ay huwag ka nang sumama ang pahiwatig, dahil may mas mainam sa iyo, na pag-asenso kung ikaw lang ang makakagawa ng isang pagnenegosyo, sa hinaharap ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao. Pamilya ang una mong bigyan at unahin ang minamahal, kung may extra kang pera ng laging maganda, ang grasya ng pagkakaperahan sa tahanan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay huwag maniwala sa mga kasama sa trabaho, sa tao na mahilig magbigay ng mga idea sa dapat gagawin na trabaho, para lang malaman nila ang iyong mga sasabihin, maging masinop ka lang nang walang makaagaw sa iyong mga katalinuhan, para ikaw ay makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 24, number 19 at number 31.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung gumagawa ka
Ng plano na magbiyahe para pupunta sa kapatid, ay sa ibang araw mo na lang gawin na bisitahin dahil mga pagtanggap na masaya sa iyo nga. Pero may halong bad energy kung matutuloy ka kagad ang pahiwatig. Ngayong araw ay may aura ka na madaling maaawa. Maging mas maingat sa pagtulong at pagsasalita, kung bigla ang magkakaroon ng kausap, baka samantalahin ang iyong kabaitan, at ikaw pa ay mabigyan ng kamalasan. Gawin mo ngayong araw, na maging maingat ang nararapat.
Sa iyong pera ay bawal ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas sa makakaaway na tao, basta walang pera ang sagot lang para wala ng paligoy-ligoy. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon masasabing maliit na problema, kung biglaang kang gagawa ng pagmamadali kahit alam mo ang gagawin, pag may order na sa iyo na gawin ay doon ka lang mag-umpisa, na gumawa para makaiwas ka sa senyales na suliranin sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 14 at number 29.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pag-iingat sa mga tao. Dapat ay may ugali kang mapagkumbaba sa mga biglaang makakausap na gusto kang makausap, nang malaman mo ang kanyang diskarte, at nang hindi kanya magawang malinglang kahit maganda ang mga sinasabi na deal, para kung magkakausap pa kayong muli ay may lalabas na niya ang tunay niyang gusto, at ngayong araw din ay iwasan mo makagawa ng isang desisyon, para ligtas sa pagbagal ng pag-asenso sa pamumuhay, ang pahiwatig. Ang isa pang pahiwatig ngayong araw, kung may makakausap ka na hindi gaanong kakilala ng lubos, kung pera na ang usapan ay iwanan mo ng maayos, nang makaiwas ka sa problema at makakaaway na tao. Sa trabaho, ay ayos ang buong araw sa mga gagawin.
Masaya ang iyong buong araw sa hanap buhay, wala kang iiwasang nakasama sa trabaho kung sa mga gawain, ang iiwasan mo lang ay sumama sa kanila pagtapos na ang trabaho, kung sasama ka ay doon ka makakakuha ng gastos at kalungkutan, dapat kang umiwas sa kanila ang pahiwatig.
Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 22, number 16 at number 5.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ang ugali mong maunawain ay naaayon sa mga makakausap, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa mga dapat na magawa, pero kung may kahumbugan ang iyong kausap ay umalis ka ng maayos, at magagawa mo silang kausapin ng muli ng maayos ang pahiwatig, kung may bagong transaction, at ngayong araw ang laging ginagawa mong kasipagan, para makagawa ng pera, ay iwasan mo muna ang tulong ng tulong, kung magagawa mong maging maramot ay makakabilis kang makakaangat sa iyong kabuhayan ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig maging mapagmasid ka sa mga anak, nang malaman mo ang iyong naaayon na magagawa, para lalong sumigla ang aura ng mababait na relasyon, ng buhay ng pamilya, at lalo silang sisipagin sa kanilang mga pangarap na matupad. Sa iyong kalusugan, ngayong araw, ay bawal muna sa iyo ang mga pagkain na may mga siling maanghang, at mga sawsawan na may sili, at bawang at mga inihaw na pagkain, magbibigay ng ikakahina ng ugat ng puso ayon sa iyong gabay. Kalusugan mo ngayong araw, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 31 at number 27. Sagittarius, ngayong araw ang ugali mong kayang magalit. Sa oras na tamang sitwasyon, ay gawin mo pag nalalaman
Mo lahat ang usapan, magagalit na walang pagmumura ang magbibigay sa iyo, na malalaman ng mga kausap, na ikaw ay may natatagong kahusayan, basta ang mga sasabihin ay hindi sila masasalungat ang kanilang mga ugali, sa topic ka mag-focus lang ang pahiwatig, at ngayong araw ang swerte mo ay pwedeng mawala kung masyado kang mapagbigay, dapat na umiwas ka munang maawa sa ibang makakausap kahit pa iyong mga kaibigan, para walang maging kalungkutan sa iyo ngayong araw.
Sa iyong pera at sa pera ng minamahal, kung may gagawin na investment ay magsama kayo para ang aura ng inyong katalinuhan ay makaramdam kagad sa dapat na gagawin sa inyong pera ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay pag-iingat sa buong araw, para hindi ka magkaroon ng suliranin. Dapat na laging focus ka para doon ka makagawa ng maayos na araw sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 24, number 45 at number 30. Capricorn, ngayong araw ay masasabing masaya ang aura mo ng swerte, sa iyong magagawa gawin mo na lang ang dapat puntahan, at gawin mo talaga ang gusto mong ninanais, at baka umpisa na para magtuloy-tuloy ang katuparan ang pahiwatig. Ang iiwasan mo lang ay magbigay ng good information, kahit pa iyong kaibigan, na dalawa ang kasarian may aura din siya ng swerte ngayong araw, baka ikaw ay maunahan pa. At kung may oras ka pa ay muling dumalaw sa bahay ng Diyos, para sa iyong pagdarasal ay maalisan ka ng bad energy na nagpapahina ng kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may senyales na pwedeng may magdala ng magpapahina ng kalusugan, dapat na laging obserbahan ang pamilya. Ang pahiwatig kung sino ang mahina ang katawan, ay pa-check up mo na kagad ayon sa gabay kalusugan ng pamilya. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maunawain ka sa mga kasama mo sa trabaho, at maging sa iyong superior na may kasungitan ngayong araw, para makita mo ang dapat na tamang gagawin nang sila ay walang masabing kapintasan sa iyo, na pwedeng mag-umpisa na ikaw ay hangaan ng ilan sa iyong mga boss sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 25, number 9 at number 40.
Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, ay laging maging maingat sa mga makakausap, iwasan mo lang ang mga tao na may ugaling maselan kung magsalita, kahit magkasundo kayo ngayong araw, sa hinaharap ay magiging magkakaaway din kayo. Mas mainam pa ngayong ang ikaw ay makipag-deal sa mga kamag-anak, o mga kapatid, dahil may aura kayo ng kasiyahan ng swerte ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa pera ngayong araw ang pagpirma ang dapat muna sa kontrata, kung ikaw ay maglalabas ng pera, nang maging masaya ang araw na makukuha at pagkita ng maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pahiwatig ang gabay na iyong dalawin ang mga magulang, nang magkabigayan kayo ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at grasya ng swerte ang pahiwatig sa bawat pamilya. Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng magkaroon ng maliit na problema, kaya dapat ay maging maunawain at mapagpasensya ka ngayong araw, nang hindi nalalaki ang senyales na problema, at magagawa mong matapos kagad, at nang mapanatiling mong masaya ang good energy sa tahanan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 8, number 15 at number 36. Pisces, ngayong ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging maingat ka sa gagawin mong pagsasalita, dahil bilib sa iyo ang mga makakausap, kaya kung may masabi ka nang hindi mo gaanong napag-isipan, ay hahanapin nila sa iyo ang ganoon, na baka ikaw ay maging malungkot pa pag hindi mo matutupad ang kanilang hiling sa iyo. Dapat ay maging mas maingat para sa iyo na mga gagawin, at ngayong araw ay mahina ang iyong damdamin, may ugali kang masyadong matulungin, dapat na umiwas ka sa mga tao nahihingi ng tulong dahil ang senyales kung matutulungan mo sa pera ay parang nagpaanod ka na sa tubig ng pera, wala nang makakabalik ang pahiwatig. Sa tahanan, ang pahiwatig kung may biglaang bibisita sa iyong minamahal, ay may dala siyang buenas na aura sa inyong tahanan, na pwede kayo ay magkasundo sa pagkakaperahan, at sa iyong pera ang dapat na iyong mabigyan kung magpapamigay ka, ay ang minamahal at anak na may asawa ang iyong mabigyan, nang lalong gumanda ang grasya ng pagkakaperahan sa tahanan. Sa trabaho, ay maging maingat ka ang dapat na iyong gagawin, ngayong araw nang hindi ka madalaw ng ikakalungkot sa trabaho, at dapat ay lagi kang may ugali na mapagkumbaba sa mga kasama sa trabaho ang pahiwatig, nang patuloy na makagawa ka ng pag-asenso sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 32, number 6 at number 18.